Kumusta po kayong lahat? Isang mapagpalang araw o gabi sa inyong lahat. Bago ang lahat, huwag kalimutan mag-subscribe bilang inyong suporta at pa-like share na din. Kwentuhan tayo guys sa Kwentong Bicol, Tara pakinggan po natin. Ang paghika. Sa kapinonan, linalang nin Diyos an kalangitan asin an daga. An daga mayo nin porma asin mayo nin laog, asin an kadikloman nasa ibabaw kan kerereromi. Asin an espiritu nin Diyos naglalayog sa ibabaw kan katubigan. Asin an Diyos nagsabi, magkaigwa nin liwanag, asin nagkaigwa nin liwanag. Asin nahiling nin Diyos na marahay an liwanag. Asin pinagsuhay nin Diyos an liwanag sa kadikloman. Inapod nin Diyos na aldo an liwanag, asin an kadikloman inapod niyang banggi. Asin nagkaigwa nin banggi asin nagkaigwa nin aga, an enot na aldo. Asin an Diyos nagsabi, magkaigwa nin kaiwasan sa tahaw kan katubigan, asin tuguti na iyan an magsuhay kan katubigan sa katubigan. Asin ginibo nin Diyos an kaiwasan asin isinuhay an katubigan na yaon sa irarom kan kaiwasan sa katubigan na yaon sa itaas kan kaiwasan. Asin nangyari nanggad. Asin inapod nin Diyos an kaiwasan na langit. Asin nagkaigwa nin banggi asin nagkaigwa nin aga, an ikaduwang aldo. Asin an Diyos nagsabi, magtiripon an katubigan sa irarom kan kalangitan sa sarong lugar, asin maglato an marang daga. Asin nangyari nanggad. Inapod nin Diyos na daga an marang daga, asin an katubigan na nagtiripon inapod niyang dagat. Asin nahiling nin Diyos na iyan marahay. Asin an Diyos nagsabi, patubon an daga nin mga tinanom, mga tinanom na nagbubunga nin banhi, asin mga kahoy na namumunga na igwa kan saindang banhi, an lambang saro sosog sa saiyang klase, sa daga. Asin nangyari nanggad. An daga nagpatubo nin mga tinanom, mga tinanom na nagbubunga nin banhi sosog sa saindang sadiring klase, asin mga kahoy na namumunga na igwa kan saindang banhi, an lambang saro sosog sa saiyang klase. Asin nahiling nin Diyos na iyan marahay. Asin nagkaigwa nin banggi asin nagkaigwa nin aga, an ikatolong aldo. Asin an Diyos nagsabi, magkaigwa nin mga liwanag sa kaiwasan kan kalangitan tanganing iseparar an aldo sa banggi. Asin magin lagad sinda para sa mga tanda asin para sa mga kapanahonan, asin para sa mga aldo asin taon, asin lagad sinda magin mga liwanag sa kaiwasan kan kalangitan tanganing magtao nin liwanag sa daga. Asin nangyari nanggad. Asin ginibo nin Diyos an duwang darakulang liwanag, an mas dakulang liwanag tanganing pamahalaan an aldo asin an mas sadit na liwanag tanganing pamahalaan an banggi, asin an mga biton.
Asin ibinugtak sinda nin Dios sa kaiwasan kan kalangitan tanganing magtao nin liwanag sa daga, tanganing pamahalaan an aldo asin an banggi, asin tanganing isuhay an liwanag sa kadikloman. Asin nahiling nin Dios na iyan marahay. Asin nagkaigwa nin banggi asin nagkaigwa nin aga, an ikaapat na aldo. Asin an Dios nagsabi, an katubigan mapano nin mga grupo nin mga buhay na linalang, asin an mga gamgam maglayog sa ibabaw kan daga sa kaiwasan kan kalangitan. Kaya linalang nin Dios an darakulang hayop sa dagat asin an gabos na nabubuhay na linalang na naghihiro, na nag-aarab-adab sa katubigan, sosog sa saindang klase, asin an lambang gamgam na may pakpak sosog sa saindang klase. Asin nahiling nin Dios na iyan marahay. Asin binendisyonan sinda nin Dios, na nagsabi, magpangaki kamo asin magdakol kamo asin panon nindo an mga tubig sa kadagatan, asin an mga gamgam magdakol sa daga. Asin nagkaigwa nin banggi asin nagkaigwa nin aga, an ikalimang aldo. Asin an Dios nagsabi, magbunga an daga nin mga buhay na linalang sosog sa saindang klase, mga hayop asin mga nagkakamang na hayop sa daga sosog sa saindang klase. Asin nangyari nanggad. Asin ginibo nin Dios an mga hayop sa daga sosog sa saindang klase, an mga hayop sosog sa saindang klase, asin an gabos na nagkakamang sa daga sosog sa saindang klase. Asin nahiling nin Dios na iyan marahay. Dangan nagtaram an Dios, gibohon ta an tawo sa Saturday ong ladawan, sa Saturday ong kagid. Asin magpasakop sinda sa mga sira sa dagat asin sa mga gamgam sa kalangitan asin sa mga hayop asin sa bilog na daga patan sa gabos na nagkakanap na hayop na nagkakamang sa daga. Kaya linalang nin Dios an tawo sa saiyang sadiring ladawan. Sa ladawan nin Dios linalang niya siya. Lalaki asin babae an saiyang linalang. Asin binendisyonan sinda nin Dios. Asin sinabihan sinda nin Dios, magpangaki kamo asin magdakol kamo, panon nindo an daga asin sakopon nindo iyan asin pamahalaan nindo an mga sira sa dagat asin an mga gamgam sa kalangitan asin an gabos na nabubuhay na bagay na naghihiro sa ibabaw kan daga. Asin an Dios nagsabi, uya, itatao ko saindo an gabos na tinanom na namumunga nin banhi sa bilog na daga, asin an gabos na kahoy na may banhi sa bunga. Ikakakan mo sinda bilang kakanon. Asin sa gabos na hayop sa daga asin sa gabos na gamgam sa kalangitan asin sa gabos na nagkakamang sa daga, sa gabos na may hinanggos nin buhay, itinao ko an gabos na berdeng tinanom bilang kakanon. Asin nangyari nanggad. Asin nahiling nin Dios an gabos niyang ginibo, asin uya, marahay na gayo. Asin nagkaigwa nin banggi asin nagkaigwa nin aga, an ikaanim na aldo.
Sa siring na paagi natapos an kalangitan asin an daga, asin an gabos na yaon diyan. Kan ikapitong aldaw, natapos nin Dios an saiyang trabaho, asin nagpahingalo siya sa ikapitong aldaw sa gabos niyang ginibo. Kaya benendisyonan nin Dios an ikapitong aldaw asin ginibo ining banal, huli ta sa aldaw na iyan nagpahingalo an Dios sa gabos niyang gibohan sa paglalang. Ini an mga henerasyon kan kalangitan asin kan daga kan sinda lalangon. Kan aldaw na linalang nin Kagurangnan Dios an daga asin an kalangitan. Kan mayo pang mga dut sa daga asin mayo pang sadit na tinanom sa oma na nagtutubo, huli ta an Kagurangnan Dios dai pa nagtao nin yaran sa daga, asin mayo nin tawo na nagtatrabaho sa daga, asin sarong ambon nagtutukad hale sa daga asin binabaribi an bilog na lalogan kan daga. Dangan pinorma kan Kagurangnan Dios an tawo hale sa alpag hale sa daga asin hinangosan sa saiyang dungo an hinangos nin buhay, asin an tawo nagin buhay na linalang.